Hindi ko papakain sa akin.
So ayan, pakain tayo sa mga alaga nating hayop. Sunod na sunod mga bibe. Tangkad dito pa, bata pa, no?
Wala pang tahid.
Ang tatangkad. Ito maganda. Ang laki nito pero bata pa eh, no? Wala pang tahig, oh. Ganda, oh. Ito, matangkad din to. Ito, laki na rin ito. Ito, mga naputol ang daliri.
Oo nga eh, hindi pa nababawasan eh. Kaya magandang i-deep fry. Kasi malambot ang ito.
Oo, ang sarap yan. Kumulo na yung oregano. Okay, papainom ko dito. So ito, may itlog na rin to. Gara to, inay. Yan. So, yung mga bibe, yan, mga bibe. Silipin natin. Ayos, trio. Dalawang tandang, isang inahin, ah. Tabunan ng itlog. Ayun, may isang itlog. Pa, natabunan yung itlog dito sa gitna.
Oh. Doon sa sulok may kondo niya. May itlog.
Saan?
Doon sa dulo niyan.
Doon?
Diyan, sa dulo niyan. Meron din.
Meron dito isa. Ba kinuha ng papa?
Yung nandun, yun ang tabunan. Aray.
Ha?
Meron doon, tabunan yun, oh.
Saan? Ay, yun. Alis yung tabon.
Baka makalabas. Ayun, tabunan na.
Oh, wala nang inamin, oh.
Ah, may lalagyan ko yan. Ito pala marami, oh. Oh.
Siyam na yan.
Matabunan.
Diyan na yan. Ah, yung mga pagkakang ko. Siyam.
Oh, ang dami nga, tabunan. Ako na maglalagay niyan.
Yan, purong panyan, purong itim.
Kailan tabunan? Eh, ilan itlog dito?
Dami na pala eh, ha?
Ilan? 2, 4, 6, 7.
Oo.
Parang siyam yun.
Natabunan ng kwan.
Dami na pala eh.
Sa kabila, isa.
Saan?
Dun.
Pa isa-isa yan, nawawala eh.
Ito.
Siguro ilipat na pag naglimlim, <laughs> ilipat na.
Ito, trio. Dalawang tandang, isang inahin ah. Baliktad ah.
Ah, nakapasok na yan dyan. Dito yan eh. Isang inahin, isang tandang dito. Eh, nakita mo yung nilimliman ng brown.
Ah, meron doon.
Ay, di, yung dalawang yan. Ano ba?
Ayun.
Sino ba yun? Sino ba ang asawa nito?
Eh, kahit naman sino yun.
Ay, itim naman eh.
Puro
Yan, uliin mo yung dalawa. Ilipat, balik mo dito.
palalabasin natin. Oh, labas, labas.
Yung isang araw, may isa dito. No, wala. Iniangat ko tong pa na ito kasi yung pag kakahig nila,
Ito. Ito, ang dami itlog nito.
purong itim to. Pag naglimlim, pati itlog siguro, isama na yun. Nawawala dito.
Ganda pa naman kulay. Oh.
Nawawala ang itlog dito eh.